Hello guys! It's me again, ang inyong Ate Rhea. Tara, samahan niyo ulit ako sa aking vlog again, again, again. At eto na naman nga ulit ako, narinig niyo na naman yung aking intro na walang kamatayang again. O tara guys, samahan niyo nga ako dito sa harapan namin dito sa kailugan ng Tibaguin dahil nga dito ay merong mga naglalabang mga palakayang maliliit. O sabi ko nga sa kanya, tara tingnan natin kung may huli sila. Bago kami makarating doon ay syempre madadaanan muna namin tong aming barangay hall na bagong gawa pa lang. Grabe ang ganda niya. So isang araw papasok tayo dyan, papakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang loob ng aming barangay hall ngayon. Sa ngayon nga, dito muna tayo sa may pulo na to. Dito talaga tuwing umaga, maraming naglalaba dito mga palakayang maliliit. Pero sa kasamaang palad ngayong araw na to, ayan, dalawa lang silang nadatna namin. Bad timing yata yung pagpunta namin dahil mukhang walang huli. Kukunti lang yata yung huli ng mga palakaya. So eto nga, naabutan namin na nagtatanggal sila dito. Ayan, meron namang huli pero hindi nga gaanong marami. Sana naman Lord sa susunod is madami na po talaga. I-bless niyo po talaga lahat ng mangingisda dito na marami, maraming, maraming, marami sanang huli talaga palagi. Nakakahiyang humingi ng ulam kasi wala silang huli kaya balik na lang kami sa isang araw. Ay, mambuburaot lang pala. <laughs> Kaya ayan, umikot na nga kami at inikot lang namin tong Tibaguin. So nadaanan na naman namin tong bangka ng Raiden na palakaya. At para na namang artista ang inyong Ate Rhea dahil may kumakaway na naman nga sa kanya. <laughs> Paghawak ko talaga tong cellphone ko at nagbibideo ako ay feeling artista talaga ako. Kinakawayan ako ng mga tao. <laughs> Hoy, charot-charot lang yon, huwag kayong maniwala ha. Mga followers ko pala yan, kilala na kasi nila ako kaya kumakaway-kaway na sila. Shout out sa inyo and thank you for always watching. At meron nga kaming nakita dito lang sa may harap namin, sa harapan lang din ng pugad dahil magkaharap lang naman yung barangay namin dito. So merong nag-uumpukan doon or nagkukumpulan. Sabi ko, ano kayang ginagawa? Yun pala, merong namimili ng huli ng bakla dito. So ayan, pinasyalan namin. At nakita nga namin si Kuya, so kilala niya ako.
Live po, live.
<laughs> Ano yan, Kuya? Ipon?
Wakit. Wakit tayo.
Kung makatanong nga ako ay grabe talaga. Akala mo naman ay mamamakyaw din. <laughs> So eto pala yung mga huli nila. Ayan.